Yan mga pre, ito, may tuturo ako sa inyong kakaibang atake naman. Oh. Yan kung nakita niyo, di ba, pinalalagarian ko kay paring Ronald kabilaan. At ito talaga may problema yung kanyang <clears throat> pinakaihi mga pre, bilog na yan. Kaya kapag kakitapitan mo yung kanyang kambyo, dumudulas na mga pre. Kaya gagawa natin ito ng kakaibang atake. Yan mga pre, kapag nalagarian nyo ng ganyan, lalagay nyo dyan, tapos we-weldingin nyo mga pre at ipo-full wave nyo. Full wave yan. Full wave. <clears throat> Tapos, mas maigi mga pre kapag ginamitan nyo ng malaking ano, no, tornilyo at nut, yung sukat mga pre ay 14, mas matibay yon. Yan. Wi-weldingin natin yung mga pre paikot. At yan na nga, na full weld na natin mga pre, at ilalagay na natin to mga pre at susubukan na natin. <clears throat> Kung nahabaan kayo sa tornilyo mga pre, yan, pwede nyo putulan mga pre para hindi ganun kahaba. Para nasa inyo kung puputulan nyo o hindi. Dito hindi ko na pinutulan at saktong-sakto lang naman. At yan na, hahapitan ko na maigi mga pre at makikita nyo na talagang matibay yung pagkakagawa natin. Yan. Kahit persahin nyo maigi mga pre kasi maganda yung pagka-welding natin, hindi siya bibigay, no? Talagang kakapit siya ng maigi. Ayan na. So subukan na natin yan mga pre. <laughs> Ay, shoutout sa may-ari, oh. <laughs> Pag matagalan na yung mga pre na remedyo.